Hi guys, good afternoon, and we're gonna eat. I'm gonna eat some mangga. Mangga na merong alamang, na merong suka na masarap. So ito yung pinang-ano ko ng alamang kanina kasi nakalagay sa garapon. Siyempre para hindi natin malamutak. Hindi natin tawag nito, yung masalaula yung ating alarmangs. So ilalagay na. Masarap kasi ito yung tanggal buto, sabi nila. <laughs> Sarap oh. Let's eat. Ang sarap. Gusto ko yung ganitong mangga kasi hindi masyadong maasim. Binili ko lang to sa palengke. Hindi siya masyadong maasim, guys. Sarap. Dami, oh. Kalahati lang yung ano ko. Hindi ko alam kung ilang kilo yung nabili ko. Basta wala siyang 1 kilo. Tapos kalahati lang nung binalatan ko. Sarap. Grabe. Itong alamang bigay lang sa akin. Sarap. Mag-aalas 5 na ng hapon. Tsaka ito yung klase ng mangga na hindi ako nangingilo. May mangga kasi na ano, yung pag nakakain ka na ng konti, mangingilo yung ngipin mo.
Ito hindi. Kami na, no? Diba? Dali. Send ko to sa mga kaklase ko. Ayan. Sa Ateneo. Send natin. Sarap talaga siya. Ang gamit kong suka, guys, siyempre yung suka na binebenta ko, natural. Ito. May konti pa. Yan lang kasi masyadong maanghang yung isa, yung pula. Yung 3 times spicy, grabe anghang nun. Pa, nakulang na tong ano, alamang. Ah. Ano to? Ito, oh. Binigay lang sa akin. Hindi natin to ginalaw, ha. Kuha tayo konti pa. Yan. So ito tama na siguro yung kasya na siguro yung lahat. Yan. Tapos, sasalin natin. Tapos, lalagyan na natin siya ng suka. Para makita ninyo. Walang daya. Ah, grabe anghang.
Oh, sarap. Ito, syempre gagawin na natin pang mix. Kasi wala na eh. Hindi na natin to gagamitin doon sa ano, sa garapon. Kasi nalagyan na siya ng ano, suka. Yan. Sarap. <laughs> Tingnan nyo naman. Ah! Ano to? Ah, kala ko may nano. Lagay mo dyan oh, sa gitna. Ah. Huh? Gusto ko ang mangga guys, basta hindi ganun kaasim. Yung hindi nasisira, hindi gumaganon yung mukha ko. Kasi pag masyadong maasim para sa akin, madaling magngilo yung ngipin ko. Nalobat pa. Perfect, oh. Ha? <clears throat> Tapos, bumili pala ako ng papaya, ng saging. Hindi na ako bumili ng apple kasi bumili ako nung nakaraan, hindi ko nakain. Nasira lang. Mura kasi ang apple, tatlo 100, tapos ang lalaki. Yung Fuji. Hmm? Ang sipon ko.
Gusto ko ng ano, gusto ko ng Fuji na apple. Kasi hindi magapas. Hindi, parang, yung parang cotton, hindi ganun. Masarap siya. Hindi kagaya ng Washington, yung red apple Washington. Parang ka kumakain ng ano, ng bulak. Sabi ko 10 minutes eh, yung ano. 10 minutes na. Magti 10 minutes na. 10 minutes na. Ah! Grabe. Pero hindi ko kaya yung nagmumukbang ng ganito sa ano, yung Pilipino na nasa Thailand yata yun siya, pero nandito na siya sa Pinas ngayon. Grabe siya magmukbang, like isang bilao. Tapos nakabuhos na yung ano, yung alamang sa mangga, grabe. Yung parang nakikita ko pa lang siya, nag-heartburn na ako. Last piece of mango without buto, seed. Diba ganyan tayo dati? Pag bumibili tayo ng naka-plastic na mga mangga, yung dulo ng plastic, aanin mo pa, yung kakagatin mo pa, tapos hihigupin mo pa yung ano, yung alamang at saka yung suka na nilagay mo. Yep. Ganyan. Maghugas na tayo. Mamamalansya. And ag-ina na bago matulog. Kasi maaga tayong papasok bukas. I love you all, guys. Kain na rin kayo ng mangga. Ha, sarap.